Happy Tuesday, beautiful people! Pasado alas 6 na nga nang makababa si Mama at nagmadali na tayong tumindig sa kusina para magluto ng kanilang agahan. Gumawa nga tayo ng Spam at habang niluluto natin yan ay in-update ko na nga ang kalendaryo. Sumunod na nga sa akin si Bunso pero nahiga pa yan sa couch dahil antok na antok pa din. At busy na naman tayo sa kusina habang tayo nga ay nag-aantay maluto ang kanilang agahan ay ipiprepare ko na din ang gatas ni Bunso. Hindi nga tayo nakaupo for today's video dahil ako nga lang ang mag-isang kumikilos dito sa kitchen. Sa mga oras na yan ay nagpe-prepare na rin si Daddy para sa kanyang pagpasok sa work at ayan na nga ang ticket natin mamayang gabi. Nai-prepare ko na rin ang kanyang babaunin na Spam sandwich at kumakain na nga si JJ sa mga oras na yan. Ininit ko na din ang kanin dahil maya-maya lang ay bababa na nga si Daddy. Hindi ko muna iniinit ng maramihan ang ating bahaw dahil si ate nga ang pinakahuling bumaba sa lahat at lalamig na yan kaya naman isa-isa ko lang yan iniinit sa microwave. Hinanda ko na din ang vitamins ng ating mga anak at dahil nakaramdam na nga tayo ng gutom, ay kumuha na nga tayo ng isang pirasong Spam at nag-almusal na nga si Mama. Talaga namang multitasking forever at para talaga tayong octopus dahil mayat maya nga ang pagkilos ni Mama sa kusina. Ininit ko na din ang bahaw ni ate dahil 6:35 na nga at malapit na siyang bumaba. Bumalik na naman tayo at tinapos natin ang ating almusal. Pero sa mga oras na yan ay dumating na rin si Daddy at tinulungan na nga niya akong maghanda ng pagkain ni ate. Pagkatapos ko ngang asikasuhin ang almusal ng aking pamilya, ay hiniyakap ko muna si Bunso dahil naglalambing siya for today's video. Nag-e-enjoy na rin tayo ng ating coffee sa couch nang nilapitan tayo ni JJ at nakipagharutan nga siya kay Mama for today's video.
Sometimes I hug Big Bear when I'm watching TV eh, because I miss you eh. Big Bear. I love you, baby boy. Ready? 1, 2. Ready? 1. <laughs> Get up now. That's easy pala eh. <laughs> Stop. Stop.
Pinaakyat ko na din si JJ para mag-prepare para sa kanyang pagpasok sa school. At tingnan niyo naman, nakasilip na nga si Haring Araw at excited na nga tayong magsimula ng ating garden. Nag-prepare na rin si Daddy papasok sa work dahil maaga nga siyang aalis at malayo ang kanyang trabaho. Eto na nga ang sweater na binili natin para sa Mid-Atlantic Championship at personalized pa nga yan na may pangalan ng ating swimmer. Ako na nga ang naghatid sa aking mga anak at akala ko nga for today ay wala tayong pasyente. Kaya hindi na nga nakapag-skincare routine si Mama. Pagkahatid ko sa mga bata ay dumiretso na si Mama sa kitchen at niload up na natin ang ating mga dirty dishes sa dishwasher. Nagpalambot na din ako at magluluto nga tayo ng corned beef brisket na ating uulamin mamayang gabi at isa nga ito sa pinakapaboritong ulam ni ate. Ayan na nga si Mama, dahil tayo ay allergic sa kalat, ay for the kuskos at linis muna tayo ng ating pinaggamitan sa kitchen. Pasado alas 10 nang i-check ko ang aking cellphone at may message nga si patient na inaantay na daw niya ako sa ibaba ng kanilang building. Kaya naman si Mama ay paspas na nagpalit ng scrub suit at nag-travel para nga kitain si patient for therapy. Walang pasabi-sabi ay bigla na lang tayong nagkaroon ng trabaho for today, edi wow siopaw. At kung nakita nyo nga yung napakalaking truck na yan, ang bitbit nga niyan ay mobile home na talaga namang napakalaki at nakakatakot tabihan, kaya naman nag-overtake na tayo. Pagkatapos ko ngang kitain si patient ay umuwi na din tayo sa bahay. 12:15 na nga at nakareceive tayo ng tawag kay Daddy at malapit na din daw siyang dumating sa bahay, kaya naman kumuha lang tayo ng isang pack ng calamari at tempura at eto na nga ang aming pananghalian for today. Mabuti na lang talaga ay meron tayo mga frozen meals like this at gamit nga ang air fryer ay ready na yan after 12 minutes. Nagpalit muna ako ng scrub suit at dumating na nga si Daddy, kaya naman in-enjoy na namin ng bonggang-bongga ang aming lunch habang tayo nga ay nanonood ng Showbiz Chismis. At dahil magdo-donate na naman tayo ng mga baked goods ay naisipan ko na nga mag-bake ng brownies and cookies for today para nga ito sa volleyball tournament ni ate sa Thursday.
Dahil sa Thursday nga ay trash collection ay naisipan ko na ding magluto ng mga cookies and brownies para maisama na nga to sa mga trash na kukolektahin ng ating garbage collector. At kung nakita nyo nga si Daddy ay may pasilip-silip pa sa camera, kahit na daw siya ay camera shy. Eh di wow, siopaw! Nakagawa nga tayo ng 24 packs ng iba't ibang klaseng baked goods at ibibenta nga ito sa concession stand. Ang proceeds nito ay mapupunta sa girls volleyball team at yan nga ang gagamitin nila para ponduhan ng ating mga volleyball players. Ito ang isang way ni Mama sa pagpapakita ng suporta para sa ating dalaga sa kanyang volleyball journey. 5:50 ng hapon na mag-travel ang ating pamilya papunta sa Hershey, PA dahil ngayon nga ay naimbitahan ang grupo ng ating dalaga na kumanta ng national anthem para buksan ang ice hockey game ng Hershey Bears. Napaka-proud talaga natin dahil very talented nga si ate. Maliban pa sa pagiging sporty ay maganda rin ang boses niyan. Dahil bawal magdala ng outside food ay bumili muna tayo ng snacks para sa mga bagets at para kay ate nga. Medyo pricey din ang pagkain sa loob pero wala tayong choice dahil ang game nga ay tumagal ng 2 hours. At ipinakilala na nga ang mga paglalarong team for today. At bago ang lahat ay ipinatag muna nila ang ice hockey field. Panoorin niyo muna at pakinggan ang napakagaling na Eagle Singers.
Ladies and gentlemen, at this time we ask that you please rise and remove your caps as we honor America and those who support our freedom at home and abroad. Please direct your attention to the entrance near the referee entrance to the ice and welcome the Cumberland Valley Eagle Singers for the singing of our national anthem.
Talagang nakaka-proud ang grupo ng mga kabataan na ito at very honored nga sila na maimbitahan at bumalik dito sa Giant Center para nga kumanta ng national anthem. 8:30 nang kami nga ay umalis at nauna na nga sila Daddy sa sasakyan. Medyo naligaw pa nga at nawala si Mama dahil napakalaki talaga ng parking area. At mabuti na lang talaga ay merong cellphone at natawagan ko nga si Daddy. Yan lang muna for today's video. Isa na namang matagumpay na araw para sa ating pamilya. Remember, family time is always the best time and every gising is a blessing. Bye-bye!